Isang napakagandang hapon sa ating lahat mga ka-farmers, mga ka-viewers. So ngayong hapon, share lang po namin sa inyo ang aming ginagawa. So nagtatali po kami, no, ng mga kamatis kasi malakas ang ulan kahapon na may hangin. Medyo nadapa yung iba kaya nga tinatalian namin. So yung ganito katangkad, hindi pa to siya pwede tatalian dahil po nadapa siya, tinatalian lang po namin. So yun po mga ka-viewers, walo po kami rito nagtatali. Bagsak sa hangin ang mga kamatis namin. So maganda na po silang tingnan. So hindi po natin to popruningan, no, mga farmers, kasi ang luwang naman ng plot natin yung sa ampalaya natin dati. So yun po. Kaya nga sobrang kapal na tingnan. Kanta badyoke.
Mami daw. Mami der.
So talagang ganito lang ang pagtatali, napakadali lang po.
Der, mami der. Kanta ni. Unsa ti kanta mo migra ti pistil be?
<laughs>
Unsa ti kanta niya pre?
So yan po. Nadapa yung mga ibang puno.
Hindi. Nagilog yung mga to kay.
Maganda na po silang tingnan, makapal na. Nadapa lang sa hangin. Okay, so sa inyong lahat hanggang dito na lang po, no? Maraming masalamat po mga farmers, mga ka-viewers. So bago tayo magtapos, mega shout out po sa lahat ng mga subscribers, sharer at commentator. So sa inyong lahat hanggang dito na lang. Maraming salamat po. Bye bye.